Isa na naman ngang exciting para sa akin ang mga kaganapan ngayong araw kasi ito talaga yung mga gusto kong gawin. Kaya naman samahan niyo akong mamitas ng mga libreng prutas din sa aming probinsya. Buong gabi na naman nga na panay ulan kaya medyo nagpatanghali pa kaming umalis ng bahay para matuyo-tuyo naman kahit papano ang mga damo. Papunta pa nga lamang kami ay may nadaanan na kaming dalawang malalaking bayabas kaya pinitas ko na rin. Kasama ko nga pala ngayon ang pinsan ko na si Tito Bobby at hindi pa nga kami nakakarating sa aming apuntahan ay nadaanan naman namin aring nag-iisang puno ng rambutan na sobrang daming bunga. At kapag na rin talaga ang madadaanan mo ay hindi mo rin kayang lagpasan lang kasi sa sobrang daming bunga ay talaga namang maaakit ka na manguha. Sabi nga ng Tito Bobby ay supsupin daw aring rambutan pero nung tinikman ko naman ay okay din naman. Kaya kumuha ko ng mga ilang piraso at kakainin ko habang daan kasi wala pa kami sa mismong apuntahan ay ang dami na talaga namin kaagad na nakikita. Pero fast forward na nga natin at nakarating na rin kami at unang bumungad nga agad sa akin ay napakaraming bunga ng lansones. Napakaraming puno ng lansones dito at lahat talaga ay matutuwa kang tingnan kasi padamihan talaga sila ng bunga. Nangangalaglag na nga kaya kailangan na rin talagang maghanap ng pwedeng pumakyaw na rin. Buti na nga lang at may isang puno din na mababa ang bunga kaya naabot ko. Kasi karamihan ay matataas ang mga bunga at nakalimutan nga rin namin magdala ng gunting para mas madali sanang mapitas at hindi mangalat. Hindi ko na naman nga maiwasan na hindi tumikim kasi pagka ring fresh na fresh talaga na galing sa puno, eh hindi ka na magkaintindihan talaga kung anong uunahin mo, kung makain ka muna baga o mamimitas muna. Pero pagka rin talaga na bugoy-bugoy na malalaki pa ang mga bunga ay parang gusto na agad nilang magpapitas at yung iba nga dyan ay sobrang hinog na rin kaya mabilis na nalalaglag. Dagdagan pa nga na wala kaming nadala na panggupit man lang sa tangkay kaya yung ibang bunga na nalaglag ay sinimot ko na lang kasi sayang naman. Katabi namang puno ay ari at tingnan nyo naman talaga namang biyaya na makakain tayo ng mga ganaring klaseng fresh at masarap na prutas at kahit saan talaga ako tumingin ay kaliwat kanan talaga ang mga bunga ng lansones na napakarami. Meron nga ding puno ng durian dini na napakarami ding bunga kaso ay sayang naman at hindi namin na timingan na may laglag ngayong araw kaya naman dumaretso na kami sa pangunguha ng rambutan kasi pagkatapos ng mga puno ng lansones ay banda dito naman ang mga puno ng rambutan. Madamo din talaga papunta dito at medyo paahon din ang daan at ito din talaga ang inaasahan ko. Pero sulit naman kapag nakarating ka na at aring rambutan naman ang ating apitasin. Sobrang tamis at malalaki din talaga ang laman kaya naman madali ka waring mabubusog din eh. Hindi na naman nga ako magkaintindihan at hindi na naman alam ang aunahin kung makain muna baga o mamimitas na. Bali kumukuha nga lamang pala ako ng pangkain dyan. Tamang pangkain lang kasi baka hindi rin talaga maubos at sabay-sabay rin talaga ang mga prutas ngayon na masasarap kaya talagang hindi mo na alam kung anong aunahin mong kainin. Sabi nga nila ay masakit na naman nga daw ang tiyan ko na rin at Halo-halo na naman nga ang mga pinagkakain. May ibang bunga nga rin pala na inakain na rin ng mga kabog pero buti na nga lang at hindi sila marami kasi kung hindi ay talaga namang ubos din ari sa kanila. Nung nakapuno na nga ako ng isang plastic dyan ay umuwi na rin kami at kapag pinakaramihan pa rin ay mahirap magdala pa uwi. At habang naglalakad nga kami ay nakita ko naman aring hinog na kakao kaya hindi na naman nakalagpas sa akin. At dahil pabalik na kami kaya ari na naman nga ang rambutan na napakuha na naman nga ng isa ay talaga namang hindi talaga pwedeng lumagpas ng walang tangay eh. Kaya din siguro din tinali aring kambing para sa tuwing may mapitas dini ay talaga namang wala nang ginawa kundi humuni ng humuni ay. May mga sinturis pa nga sana kaming nakita kanina pero hindi na namin napitas kasi mahirap na rin talaga magdala. At pag uwi ko nga ng bahay ay saktong katulog nga lang daw ni Yona kaya naman imbis na magpahinga muna ay namitas na rin ako ng mga kalamansi na adaling ko mamaya sa bahay. Sa tuwing naahon kasi ako dini sa bundok ay nauwi rin ako kinahapunan kaya naman sa maghapon ko na naman dini sa bundok ay marami na naman akong madadala sa bahay. At alam kong matutuwa na naman ang mga bata kapag marami akong pasalubong na dala-dala. At dahil ako lang mag-isa ang naga-video dini kaya madiskarte na naman nga masunod lamang ang gusto ko. At pagkatapos ko nga mamitas ng kalamansi dyan ay pinagsama-sama ko naman ari mga prutas na pinanguha ko. At sulit na naman nga ang pagod ko ngayong araw kasi bukod sa marami na akong nakain ay marami na naman nga akong madadala pa sa bahay. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!